Hindi naman nagustuhan ni Pangulong Bongbong Marcos ang hinihinging kondisyon ni Pastor Apollo Quiboloy bago siya sumuko. Giit ng Pangulo, walang karapatang magbigay ng kondisyon ang pastor na pinaaresto na ng korte. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
It seems to me a little bit tail wagging the dog, ang tawag, na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest.
Ito ang diretsahang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin tungkol sa hinihinging kondisyon ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Wanted ang pastor matapos mag-issue ng dalawang warrant of arrest ang korte sa Davao kaugnay sa mga kasong sexual abuse at child abuse. Pero una na ring sinabi ni Quiboloy, nahaharap lang siya sa korte kung may guarantee letter na hindi makikialam ang Amerika sa kanyang kaso. Pero giit ni PBBM, dapat igalang na lang ng pastor ang hatol ng korte, lalo't matibay ang mga ebidensya laban sa kanya.
We will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair.
Giit pa ng Pangulo, hindi rin daw dapat alalahanin ni Quiboloy ang nakabinbin niyang warrant at mga kaso sa Amerika.
Now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years yet. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly.
Kung ang kaalyado naman ni Quiboloy na si Vice President Sara Duterte ang tatanungin, pabor siya sa tinatakbo ng mga kaso laban sa pastor. Pero nang tanungin kung tutulong siyang depensahan ng kaibigan,
Unang-una, hindi na ako nagtatrabaho as a lawyer, no? Ngayon, kung ano man yung desisyon ni Pastor Quiboloy na gagawin niya, ay personal na niya na desisyon yon. And I'm sure pinag-isipan niya yan.
ang Senado naman tila naiinip na sa pagtatago ni Quiboloy. May nakabinbin din silang arrest order laban sa kanya dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig. Kaya si Senator Risa Hontiveros binanatan ang mga pahayag ni Quiboloy online. Kung matapang daw talaga si Quiboloy, bakit hindi siya magpakita sa Senado?
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Hindi naman naitago ng audio file ang takot ninyo mula nung umalingasaw ang katotohanan.
Sa ngayon, tuloy ang manhunt operation ng National Bureau of Investigation laban sa pastor. Kahit hindi pa mahanap, kumpiyansa silang hindi pa nakalalabas ng Pilipinas si Quiboloy. Nakikipag-usap na raw sila sa mga abogado ng pastor para kumbinsihin siyang sumuko. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.